Ayan, good morning guys. Good morning mga palangga. Ayan, nakamata jud kog sayo guys around two A M. Kay grabe kusuga sa hangin. So naglandfall ang bagyong Verbena guys dito sa uh, Cebu. Yan, tingnan nyo po guys, oh, ang lakas pa din ng hangin guys, grabe. So dyan, yan oh. Naglandfall na kani, kanina guys, as you can see, ang kapal pa din ng ulap. So patuloy pa din itong umuulan guys. So nandito lang po ako sa labas ng bahay. Tinitingnan ko po yung ano, yung tingnan nyo po guys, oh. Malakas pa din ang hangin guys. Yan. Oh, malakas pa din ang hangin mga palangga tungod sa Typhoon Verbena. So maayong buntag kanatong tanan. So sayo ko natulog gabi eh, guys kay nawala ang signal. And then nakamata ko around uh, two A M. Ang lakas ng hangin kagabi. Mao na lang sa ko natulog guys kay nagpaminaw na lang po ko sa hangin mga palangga. So ayan po mga palangga, dito po ako nagtambay ngayon sa tindahan. So close pa ang aking tindahan guys, hindi pa ako nagbukas kasi po malakas pa ang hangin. So good morning, good morning. Kumusta po ang inyong lugar dyan guys? Uh, mag-ingat po tayong lahat dahil palagi pong may bagyo. Ayan po sa ibang lugar guys, nagbaha na naman. So dito sa aming lugar guys is bukid po ito, malayo po sa sapa. So hangin na jud among kuan diri guys, kahadlukan og linog. So ayan, good morning, good morning, happy Tuesday. So maulan na umaga at mahangin na umaga guys. Ayan po guys, oh. Muna siya kahimtang sa panahon karon guys. Yan. Grabe ka kusog sa hangin mga palangga. So ayan oh. Kusog-kusog jud ning hangina mga palangga kay naglandfall naman siya kaganinang two A M. So kuan na lang ni siya guys, hinungaw na lang ni siya karong buntag. So time check here is around uh, six A M. So tingnan niyo po guys, oh. Patuloy pang naghangin guys, pero dili na kaayo kusog. So kaniha kanihang kadlawon guys, grabe kusoga sa hangin. So ang ibang lugar dito sa Cebu, uh, nagbaha. Iwan ko po sa aking anak dyan sa ano, sa may Liloan guys, nagbaha daw. So Manila ilang boarding house guys, kay kuan man third floor daw. So ayan, mag-ingat lang po tayo palagi guys at huwag kalimutan magdasal. Kasi yan po ang ating tanging weapon guys, yung dasal lang palagi. Manalig po tayo palagi sa Panin- Panginoon mga palangga. Yan oh. Patuloy pang nag ano, patuloy pang naghangin. So wala na po yung laman na hindi na po yan puno guys kasi yung ano, yung gutter guys is nasira noong Typhoon Tino. Yan.
Nasira noong Typhoon Tino. Ayan, bulhot na sang hangin guys, oh. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, update sa panahon ngayon guys. Mayroong, mayroon na namang bagyo. Super, uh, hindi naman po siya super typhoon guys. Bagyo lang. So, ayan. Good morning, good morning everyone. Mag-ingat po tayo palagi. And yan po guys, magdasal lang po palagi guys. Good morning, good morning. So wala pa masyadong dumadaan na mga sasakyan. Siguro po natatakot po sa bagyo guys. And then, brown out. Sad to say guys, burn out na naman. Yan po. Dito po ako sa uh, labas guys. Pero hindi po ako lumabas jud maayo kay nag-uwan pa guys, umuulan. So ayan, nandito po ako sa harapan ng tindahan sa veranda. Yan po mga palangga. Lakas po ng hangin guys, grabe. Yan po dyan banda oh. Tingnan ko din dito guys. Yan. Ah, sira pa din yung aking bubong oh. Oh. Yan po mga palangga ang panahon. So thank you for always watching guys. And mag-ingat po tayong lahat palagi. Ah, dahil patuloy pang humahampas yung hangin.